Ayan, si sir nakakatayo na, ay binalikan ulit.
Kaya mo yan, Nay.
Sige. Hawakan mo yung kamay ni sir. Pikit ka. Pambasag ng depensa. Pangwasak lahat ng karga. Sheter kang helis, Kerubines. Sa akin lahat ng mga gabay ng mga ito. Oh, Pedroso, Mika, Pedroso. Natawagan ko, mas mga espiritu ng gumagambala kay sir. Saan masulok ka naman naroon. Pasok sa katawan ng taong ito ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Ikaw pa rin, brother?
Opo.
Hindi papasukan to eh.
Ate, ikaw na para madali.
Try natin sa'yo, madam.
Ha? Ba't ka na nervous, hindi ka naman kakatayin. Yung mangkukulam makakatay din.
Hindi ko naman papahirapan, ma'am, at mainit na masyado. Aba, may, medyo mainit na. Sinasandali ko na lang pag ganyan. Ikaw, madam, sa nga, hindi ko na papahirapan.
Sige, ikaw na Lods, para maano lang.
Sige na.
Si nanay, oh, okay na si
Ayan
Ay,
Ay, baka
nanay.
try muna natin kay
si nanay.
maduguin. Eh, kakaagas lang nun eh.
nanay. Oo, kaagas lang kay madam eh.
Magpatingin din ako po ako eh.
Ay, di sasabay ko na.
Oo, oh, di sasabay na.
Baka kasi may <laughs> ano, dibdib ko. <laughs> Nervous.
Wala naman, ma'am.
Wala. Kasi may sakit ang likod ko. <laughs> Pagod lang siguro.
Oo, pagod. Hawak kami kay ma'am. Natawagan ko, mas mas pero gumagambala kay sir. Saan masulok ka naman naroon, pasok sa kanya ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom.
Hmm, aray ko.
Ikaw na naman.
Thank you, thank you.
Ikaw na naman yan. Bis nga pasukan ng lahi niyo, ano? Abertik, Trubino, Mabamit, Baltari, Gutares, Kisum.
Aray!
Mga gabay, kuryentehin to.
Aray ko po!
Tatanggalin mo ginawa mo kay sir, ha? Nagkakaintindihan tayo. O, gamitin mo to. Tanggalin mo. Ubos yan. Ba't tayo mo tigilan? Noong nakaraan, lalaki, ano? Babae ngayon, ano? Ano ka, asawa noon? Asawa ka ng lalaki? Inutusan ka lang. Ha? Inutusan ka lang? Uto-uto ka naman. Uto-uto.
Ay! Aray ko, aray ko po!
Sana hindi ka sumunod, ha? Naintindihan mo? Dapat di mo sinunod. Kaya nga yung nag-utos sa'yo kasi nahuli siya. Ha? Hindi niya kayanin ng Diyos. Ikaw, parang sinasabi mo kaya mo ang Diyos eh. Ha? Kaya mo gan Diyos? Kaya mo? Kaya mo? Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ay! Aray ko po! Diyos
Kaya mo ang Diyos? Bilisan mo magtanggal ha. Dalawang kamay ang gamit. Dali, dali, dali. Dalawang kamay. Tali.
Pati oxygen di na nag-o-oxygen eh. Ayos na sana eh kayo yung mga naputukan kayo ng lintik eh. Tanggalin ko lahat ng depensa nyo. Pandurog ng depensa ng Diyos. Dinidiscomunion kita. Napaaga-aga mga redini, gulpi ka sa akin. Iba nga to, hindi to yung nakaraan.
Binalikan, Apo.
Iba, iba. Inutusan yung ibang mangkukulam.
Ibang panibagong inutos.
Grabe naman sila, hindi naman sila tumitigil.
Ah, may tinatanggal sa lalamunan eh.
Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko rin yung nag-utos. Pasok. Tali. Ano, happy family kayo dyan? Ba't ayaw nyo daw tumigil, ha? Ba't ayaw nyo raw tigilan to? Ba't ayaw? Ba't ayaw nyo tigilan to? Ha? Hmm, tapos iiyak-iyak. Mga gabay, bantayan nyo to.
May tao sa C R.
Ba't ayaw mo tigilan? Ha? Apoy.
Mga four years.
Ba't ayaw mo tigilan?
Basta ng maliit pa.
Bilisan mo. May anak yung pinagbibintangan nyo? May anak yon?
Hindi po namin kilala kasi.
Oo. Sir, may anak yon?
Kuya Pilmar may anak yon? Si Kuya Pilmar ang nakakilala.
Sa Batangas, tapos
Tatanggal eh. Oh. Pinapalapot yung baga.
kaya iyak sa Panginoon, isipin bago mo makaaral mula nursery hanggang college, dire-diretso.
Ubos lahat! Minamaliit mo hanggang ngayon, minamaliit mo pa rin yung ginagawa ko. Ano?
Hindi naman.
Nag-aral nga ako para dito eh.
thirty years old pa lang.
Mas mabilis magtanggal yung ngayon, no?
Ah, hindi katulad ng nakaraan. Iba to?
Sa, sa Diyos sa totoong buhay.
Tulin ko pa mo.
Puro mga nasa pagka nagagamot eh.
Yung iba to. Inutusan lang to. Estudyante ka nun? Uto-uto ka, estudyante ka nun, ano? Patay ka sa akin. Pagsasamahin ko kayo sa impyerno. Bilisan mo! Ano nilagay mo dyan? Hindi mo naman ginagamit eh. Akin na yan.
Aroy. <laughs> Aroy.
Bilisan mo. Pinagluloko mo ako eh. Ha? Niloloko mo ga ako? Niloloko mo ako? Hindi. Kano-ano may nag-utos? Ha?
Hindi ko alam, hindi ko kilala.
Hindi mo alam? Hindi mo kilala, basta inutusan ka lang. Hindi mo ga alam na mangkukulam din yon, yung nag-utos sa iyo. Hindi mo alam? Nahuli ko na yon. Ay dala, ipinasa sa iyo. Ikaw naman si Uto-Uto, ginawa. Magkano binayad sa'yo? Walang bayad?
Aray ko po, <laughs> aray ko po.
Magkano binayad? Magkano binayad sa'yo?
Hindi ko.
Hindi mo rin alam, malalaman mo. Dalawang kamay para mabilis. Susuka uli si brother. Sige po. Babasagin yung bote ha. Nagkakaintindihan. Hoy! Basagin yung bote. Binote nyo na naman eh. Basagin ngayon na. Dali! Basag!
An.
Hmm, dali, basag. Bato mo. Walang yan to. Ubus lahat. Sige po, upo muna po kayo. Galing pa yata ang Pampanga kayo, sir. Nasaan nga pala sila, sir?
Huwag niyong masyadong mabigat sa basura. Dini na lang, dini, dini. Siksik na doon eh, may
Mamaya upuan. Bilisan mo! Dami nag-aantay sa iyo. Pa-star ka. Alang ya ka mangkukulam ka.
Naghugas ako ng taklob ng Sa rice cooker at biglang sumirit sa akin. Hindi ako'y basa na.
Nahirapan ka na naman kumain, sir.
Hindi nga siya makakain ngayon eh.
Tanggalin bara.
Pati yung balakang niya, hindi na nga makalakad ngayon yan. Kahit upo.
Kahit ito po.
Mm. Nasasaktan na siya.
Okay na yan. Hindi ako naniniwala. Ubusin mo yan. Yung balakang. Di rin makalakad eh. Palakarin nyo yan ngayon.
Nagkaroon siya kami.
Ano yung mga yan eh, kaya binalikan. Isang araw na lang dapat ito, sir. Kinabukasan yun.
Oh.
Hindi ko lang na binanggit na sa inyo kasi nagamot naman para hindi na kayo masyado mag-isip.
Pero Apo, nung kinabukasan nun, para na nga siyang naghahabilin.
Hmm, kasi kinabukasan talaga, kukunin na siya noon. Nahabol lang. Kaya na ano, after nung kinabukasan, nag-improve naman yung katawan niya, ano.
Opo, nag-improve naman.
Tapos, oh, kaya mga yan, nanghihinayang, kaya binalikan. Muntik na nila makuha eh. Hindi ko na nga lang sinabi yun, baka hindi ka mag-overthink kasi nagamot naman. Tama, mali. Ha? Kagrupo mo eh, no? Mautak, nag-utos ng baguhan. Wala. Pupulbusin ko kaluluwa mo. Uubusin ko kaluluwa mo. Tawagin ko kayo lahat. Ubus yan, dali! Natawagan ko lahat ng miyembro ng mga mga spiritong ito. Mga mangkukulam. Lahat-lahat, pati yung pinuno, pasok. Tali. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Mag-ayos kayo dyan ha, tanggalin nyo lahat ha. Wala, ito lang yung gumawa. Yung babaeng nakita ni sir.
May sumisitsit nga, Apo eh. Wala namang tao sa bahay.
Ay, mga ano yun, mga elemento, inutusan yan.
Bilisan mo magtanggal. Ang init-init na. Galit ka?
Wala na.
Wala na. Matanggal ko lahat ng kapangyarihan mo.
Nagsulat na lang.
Excommunion pati kabal. Siete Arcangeles. Querubines Serapines. Apostol Pablo. Tayo na mas bang spiritong ito. Mapatay itong mga to.
Yung number mo ng mga ino. Number ng ano nga isulat.
Bigat ng mundo.
Ayan, sa tabi niya.
O sige, magtanggal ka muna. Dali. Mamaya, mamaya. Meron pa pala eh.
Yun ang pangalan niya. Isulat na, isulat.
Sino binalikan sa inyo, sir?
Ay, ako na ba?
Follow up lang ngayon, follow up.
Ito, bago.
Ah, may bago. Eh, sir, okay naman pakiramdam nyo. Yung tiyan nyo, medyo lumit na.
Ah, ayos na. Ah, hindi.
Lumit-lit ano?
Sabi ko, papatingin nga sa iyo eh.
Lumit na. Eh, dati, dati parang buntis eh.
Normal na yan, normal na po yan.
Ayos na ito.
Oo, proporsyon na sa katawan niya, hindi katulad ng nakaraan na nakagayon.
Eh,
Tsaka matigas. Ngayon malambot na.
Malambot na.
eh, ito, yung, bago sa susunod yung ano ma.
Sige.
Yung number.
Huwag ka na ulit ha. Uto-uto ka eh.
Kaya,
Huwag ka na susunod dun ha. Kaya nga inutusan eh, yun na hindi na nahuli na siya. Tapos ikaw naman eh, gagawa din. Sisilyuhan kita, pag ikay umulit na mamamatay ka, silyo ng Diyos. Okay na yan. Wala na, sigurado. Baka lang meron pa ha.
oo.
Yun.
Wala na.
Nagitil na. Umak na. O, te.
Hmm.
Bigat ng mundo. Patong sa iba, espadang ito. Ayan, durog. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik. Huy.
Ah.
Nangyari sa inyo?
Ko alam.
Grabe, hinabol namin kayo. Nagtatakbo kayo sa labas.
Hmm.
Hindi, wala po. Wala kayong malala?
Wala lang.
Sir, kumusta hinga nyo? May tubig ka kayong dala?
Meron po, nasa sasakyan lang.
Nasaan na lang?
Bibili na lang ulit ako, Apo, ng tubig.
Sige, oh. Ay, sige, ito na lang.
Ako magpaano din ako.
Okay na, ma'am. Kasama na kayo doon.
Sikmura ko. Sikmura ko.
Gamit mo.
Sige, papasukin natin. Teka lang.
Ay, hala. <laughs> Hindi gu-
Hindi, hindi. Tapos sasabay na natin ngayon.
Wala naman ata.
Titingnan natin baka meron.
'Di ba sabi mo wala naman ako?
Hindi, mabilis ka naman pasukan. Titingnan natin, ma'am.
Hindi nervous eh.
Ano bang nangyari sa akin?
Pwede umakyat kayo sa puno.
Hindi ko naman kayo pinagod at nangako nga ako sa inyo na hindi kayo ma-
Tatlo sa akin, Apo, ah.
Kasi nerbiyoso ako eh.
hindi kayo mapapagod. Tatlo.
Apo.
Bay, singkwenta lang naman ang isa eh.
Ah, tag...
Uy, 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 uy!
Okay lang yan.
<laughs> Naligo na si madam.
A- ako din pabili.
Sige, Apo. Ubos na yan para may stock.
Ito na lahat.
<laughs>
Ako,
Para matipid kayo,
Nag,
uy, pabili ako apo, dalawa.
ganyan pala binabantuan na ninyo.
nag ano, bigyan kita, Nay. Sige, Nay.
Dalawa sa
Bibigyan kita.
Ay, pinadasalan mo na uli.
Pa- padasalan ko yun sa akin.
No, nadasalan ko na yan.
Ano, nang, ano nangyari? Ha?
Hindi mo alam nangyari, Nay?
Puti lang.
Puti lang nakikita mo.
Puti na ano.
Hindi, nasa heaven kayo pag ganun. Pikit ka ulit, ma'am.
Huh?
Eh, para naman sa inyo.
Ang sikmura ko lang naman sa dito.
Malalaman natin kung meron. Pag wala, hindi kayo mumulat agad.
Hmm.
Natawagan kayo gumagambala kay madam kung meron. Pasok. Tanggalin na sikmura nito. Tanggal, dali!
Hmm?
Busin mo. Meron.
Oo, oh, dahil kung wala hindi magtatanggal eh.
Buti nababanggit ni ma'am. At saka pag ganyan pa ulit-ulit, pansin ko, parang inaano ng gabay niya na sabihin talaga. Kaya sinubukan ko. Meron nga, oh. Ubos ha! Sisibating kita eh. Galit ka? Espada ng Diyos. Peter kang nga eh, saksakin sikmura to.
Ayun, may upuan pa doon.
Alis dyan, tutuktokan kita pag umalis ka.
Dami ang nilagay. Kapatid.
Ayan ang ano,
Anak yan nung aking
Oh.
Ayan naman, anak yan nung ginagamot ni Apo. Yan yung pinalagnat.
Panganay.
Anak ni Chantel?
Anak, inaanak.
Anak nung kaya pag magtatanay sabi Lagnat ko lang kahit naglagnat ka, sabi, nilagnat nga raw.
Ah. Oh, yeah. Ay, gustong sumama. Oh, yan. Gustong sumama. Ay, sabi ko,
Ang mahalaga, nagsasabi siya ng ako. Kaya lang magsabon tayo.
Relax lang, relax.
abay, ito eh, ano, di ba sa, na,
Ay kami naman eh, kahit na alam namin na sila eh, papaya na lang sila.
ito yung sabi nasa, ito yung nasa school.
Bahala na. Bahala si Apo daw.
Nung daw ginamot ang kanyang mami, gumanda daw ang kanyang
Ate! Tabi ka din eh, dali.
Ay, sinalagnat nga eh.
Tabi ka din eh.
Di nung gamutin, nung gamutin ng
Nangingilabot ako. Sabi ni mama, abay nilagnat nga nung isang araw. Sabi, eh, pati aking saingin kinilabutan eh.
Ini na, dali na lang. Nabasa ka to.
Minsan, minsan yung
sayang eh, hindi man
Sige.
mga, oy,
lamang kami nabi.
Sige, daan ka.
minsan yung mga gabay niyan. Naglilibutan niya yung ko nangingilabot siya.
Oh, tanggalan mo rin na rin. Tanggalay, dali. Anong katabi mo? Hmm, busin mo ginawa mo dyan. Alam mo, hindi ko kita eh. Ubos.
Pagkatapos ng mga yan, sila muna kasi Manila pa mga ron.
Basta pakiramdam niyo, sir. Iba-iba naman.
Dapat ikaw mga nauna.
Mamaya lalagyan ko, papalagyan ko uli kayo ng langis, ano? Buong katawan uli. Ang bagay ko kayo na pa-check up. Masakit ulo mo lagi.
Mm.
Kita ko nung ako'y lumabas ba? Ang dami mo rin karga. Hindi ko napansin kanina.
Wala na.
Wala na.
Wala na daw.
Proud ka niyan. Tutukan kita eh. Uli ka pa. Sigurado, nangangako sa Panginoong Yahweh. Nangangako ka na pag umulit kayo mamamatay ka. O sige. Diretso impyerno ka pag ikay umulit. Sige na. Wala namang pinatay ito. Pasok po. Balik, ma'am.
Ba't hindi nakikita?
Ano naman nangyari sa inyo?
Hindi ko alam.
Hindi ko alam. Umalis na siya.
Iniiwan niyo ako lagi. Nasaan yung tubig? Dala niyo kanina.
Apo, yung tubig ko, ha?
Nasaan? Dala niyo kanina. Saan niyo nilagay?
Andiyan, di ba?
Ba't nandyan na?
Hindi ko alam.